Mahirap nga ba talaga ang trabahong caregiver, mga kabibilabs? Gaano ba kahirap ang trabahong caregiver? Kaya mo ba talagang mag-caregiver? Sasagutin natin yan. Hello mga Bibi Loves! Kamusta kayo? So today wala tayong pasok kaya naisip ko na gumawa ng vlog. Kasi masasayang lang din naman yung oras ko na wala naman akong ginagawa dito sa bahay maghapon. Kaya tara, samahan niyo ako, kwentuhan tayo. So, bago ko pa naman umpisahan mga Bibi Loves, gusto ko lang sabihin sa inyo na lahat na sasabihin ko ngayon is experience ko ito or base lang sa na-experience ko sa araw-araw na trabaho ko dito sa isang facility. Kasi bawat facility mga kabibi loves or sa loob ng facility, sa mga katrabaho mo, iba-iba din kasi mga kabibi loves, lalo na sa the way sa trabaho, ganon. Yung mga katrabaho hindi natin alam. Ibang-iba kasi talaga. Kaya itong sasabihin ko sa inyo ngayon is dito lang to sa trabaho ko. I mean, experience ko lang talaga to. So, umpisahan na natin mga kabibi loves. Ang topic natin ngayon is about sa pagiging caregiver. So, meron kasing nagtatanong sa akin, mga kaibigan ko, lalo na sa Facebook, sa Messenger, nagtatanong, or sa TikTok, nagtatanong sila sa akin kung mahirap ba talaga yung trabahong caregiver. Para sa akin mga Bibi Loves, ang sagot ko is yes. Mahirap ang trabahong caregiver. Bakit nga ba mahirap ang caregiver mga kabibi Loves? Actually, hindi lang naman yung pagiging isang caregiver ko dito sa Japan ang mahirap. Bilang isang trainee kasi mga Bibi Loves, kailangan namin ipasa yung exam. May mga exam kami na kailangang ipasa tulad na lang ng entry. Nung pumasa na kami ng entry mga Bibi Loves, kailangan ko namang ipasa yung N2 kasi required daw yun na ipasa ko din sa, sabi ng teacher namin. So nag-aral ako ng N2. Isipin mo, pagod ka na sa trabaho, yung buong araw mga Bibi Loves na pabalik-balik ka, palakad-lakad sa facility. Tapos pag uwi mo, masakit na yung paa mo, magbabike ka pa. 'Di ba? Imbis na matulog ka na lang or magulong-gulong ka na lang sa higaan, mag-aaral ka pa, 'di ba? May mga times, Bibi Loves, na pag uwi ko, sabi ko, papahinga lang ako saglit, higa ako sa higaan. Makatulog na lang pala ako ng hindi ko alam. Tapos pagising ko, nagugulat ako, ang lamig-lamig ng paa ko, wala akong kumot, ganun. Alam ko nakaka-relate kayo mga kabibi loves sa lahat ng mga caregiver dyan. Nakaka-relate kayo, ano?
So, sa mga caregiver, mga kabibilabs, na tulad ko na nandirito sa Japan, alam kong nakaka-relate kayo, kaya otsukaresama desu sa atin. Sa araw-araw kasi na ginagawa namin sa facility, mga Bibi Loves, pagdating namin doon, syempre mag-time in. Ay, yung time in mo naman sa trabaho, mga Bibi Loves, hindi mo siya isakto talaga sa oras ng time in mo. Halimbawa, mag-time in ka ng 7 at matatapos yung work mo ng 4. Hindi ka dapat magta-time in ng 7, dapat mga 6:45 pa lang mag-time in ka na. Ganon dito. Lalo na pag ikaw yung duty ng pang-umaga talaga. Ikaw kasi yung mag-prepare ng breakfast sa mga matatanda, kaya kailangan mong agahan yung pag-time in. Sa araw-araw, mga kabibilabs, paulit-ulit lang naman yung trabaho na gagawin mo. Magpa-CR ka sa mga matatanda, ihatid mo sila. Papakainin mo ngayon yung mga matatanda na hindi na kayang kumain mag-isa. Magpapaligo or mag-assist ka doon sa pagpapaligo, yung magpapabihis ka sa kanila. Ganun. Magpapalit ka ng diaper. Or magagawa ka ng utcha or tea. Kasi hindi kasi tubig iniinom nila dito, mga kabibilabs. Yun lang, paulit-ulit lang yung gagawin mo. Ang mahirap lang kasi doon, mga kabibilabs, una, is yung magbubuhat ka ng pasyente. I-transfer mo sila sa wheelchair galing sa bed. Tapos, wheelchair to bed. Yun yung mahirap, mga kabibilabs, kasi kailangan mong lakas. Kailangan mo talagang lakas, lalo na pag mabigat yung pasyente. Pero kaya naman yung trabaho, mga kabibilabs. Walang hindi kaya sa taong nagpupursige. So, tulad ko na merong mga umaasa sa akin sa Pinas, kaya hindi pwede na porkit pagod ka or sukong-suko ka na, isusukuan mo na talaga yun. Kumbaga, challenge natin yun, mga Bibi Loves, na maabot natin yung mga pangarap natin. Kasi yung pagiging caregiver, mga kabibi Loves, kaya natin talaga. Ang mahirap nga lang yung magbubuhat ka ng pasyente, lalo na kung mabigat yung pasyente. Siyempre, may mga paraan din naman na hindi sumasakit yung likod mo, paano mo sila buhatin. Pero kahit ganun, mga kabibi Loves, ako, siyempre, dumaan na ako sa panganganak, kaya feeling ko minsan, pag sumasakit yung ulo ko at saka yung mga dito ko, panga, feeling ko nabibinat ang mga kabibilabs sa bigat ng pasyente. Hindi nga sumasakit yung likod ko kasi nabuhat ko naman siya sa tamang proseso. Kaya lang, yung ulo ko naman, kumbaga yung buong lakas mo ba magamit mo, sasakit yung ulo mo, yung mga dito mo. Mahirap talaga, mga kabibilabs, sa totoo lang. Kailangan mo din sila ingatan, hindi ba maipit yung kamay nila or hindi kayo malaglag kayong dalawa habang binubuhat mo. Yun yung mahirap, mga kabibilabs. Kaya kailangan mong ingatan. Tapos may mga pasyente pa na Kakapunta lang ng toilet. Mga isang minuto lang babalik ng toilet. Paulit-ulit. Ganun. Tapos ang mahirap pa yung hindi na sila nakakatayo or nahirapan na silang tumayo, tatayo-tayo yan. Kaya kailangan mo silang bantayan parang hindi sila matumba kasi pag natumba yan sila or nabalian ng buto nako, lagot ka, sagot mo yun. Pero syempre, kaya naman natin yung trabaho talaga mga baby loves. Sus, Pinay pa ba at Pinoy kahit gaano kahirap yan. Kayang-kaya yan. Kaya sa lahat na andirito sa Japan, sa tulad kong isang caregiver, alam kong nakaka-relate kayo, di ba? Pero hayaan nyo, lahat naman ng pangarap natin, maaabot natin yan basta sabayan lang natin ng dasal yan at saka pagsusumikap. Kasi mga kabibilabs, pag ang isang bagay susukuan mo kaagad, lalo na, mahirap yan, ayaw ko na. Pagka ganun ka, hindi ka magtatagumpay. Kaya kailangan na kapag may pangarap ka, talagang pupursigihin mo ngayon na maabot yun. So, hindi naman, wala namang pangarap na kaagad na abot na hindi mo pinaghirapang makuha yun. Lahat dadaan sa hirap. Diba? Kaya sa lahat ng mga caregiver dyan, alam kong sumasakit na yung mga likod nyo. Laban lang tayo. Kaya natin to. Sus, tayo pa ba? Mga Pinay, mga palaban kaya. So, yun lang mga kabibilabs. Sana nakapagbigay ako ng aral doon sa mga, or inspirasyon doon sa mga taong gustong mag-caregiver dito sa Japan, or at least may idea na kayo mga kabibilabs. So, hindi ko sinasabing hindi mahirap ang caregiver. Mahirap talaga siya. Pero, pag nasanay na kayo, masasanay na kayo sa hirap, kaya nyo yan. Basta hindi lang kayo susuko. Huwag lang kayong susuko mga kabibilabs. Yun lang, laban lang tayo. Sana nag-enjoy kayo kakapanood. Bye!